Yung sa ganito ko ta's hindi ko po alam sa masakit din.
Sakit kapatid mo si ate?
Tita po.
Tita.
Tapos po ano, nung nagpakuha po ako ng ano, ng dugo po, ay hindi ko po alam na may infection po ako, hindi ko po alam kung bakit.
Dugo. Kung bakit? Anong infection daw?
Infection sa dugo po. Nagpakuha
Sepsis, gano'n? Nagkasugat ka ba dati na ano, na, na infection? Tapos di ka nag-antibiotics o nag-antibiotics ka, tinigil mo? Yun. Yun yun. Eh, nag-antibiotics ka na ulit ngayon?
Opo, ta ano po yung nag-antibiotic, ubos na po yung antibiotic.
Tinurukan na, no? Sinunod mo yung dosage, kung yung oras ng inom.
Opo.
Okay. Pikit ka lang.
Ah, ah, aray.
Tanggalin mo lahat ng ginawa mo dito, dali.
Hmm.
Gamitin mo to, bilis.
Ah, ang sakit.
Magtsahin kayo. <laughs> Bukas na bukas yung portal niya.
Ah, ang sakit.
Sir, gumaan? Pakiramdam niya gumaan? Yung mga kati-kati.
Ah.
Ah, makati ba yun? Hindi. Nagsugat lang. Mawala na yan.
Aray. <laughs>
Bilisan mo. Kaya pala may infection sa dugo to. Eh. Dahil mo eh. Hmm?
Ah.
Oh, bakit mo raw kinulam to? Bakit mo kinulam?
Ah, ang sakit.
Bakit mo raw kinulam to? Bakit? Inggit? Ano?
Ah.
Inggit? Anong kiniinggitan mo dito?
Ah.
Anong kiniinggitan mo? Bilis, sagot. Ha? Anong kiniinggitan mo? Dalawang kamay gamitin mo, bilis. Sinama mo na to dito dati.
Yung kapatid po.
Ayun kapatid, parang kahawig eh, no? Parang pamilyar. Bilis. Bilisan mo.
Ano pang ilalagay ko dito? Net? Yung net na ganun. Sunshade net. Para pag umulan, hindi masyadong basa yung tao. Yung ampiyas, hindi papasok. Tapos malamig. Hindi, bibili uli ako. Bilisan mo! Net nga. Bilis. Kayo, umayos kayo. Yung mga tao, namumuhay ng ayos eh. Kaka eighteen lang, binibala nyo na agad. Papatay nyo yata ito eh. Putasin ko kaya puso nyo. Hmm, tanggal kayo, bilis. Grabe yung mga pumasok sa'yo, patay ng patay eh. Ibig sabihin, may mga ginanto na yun. Tulog talaga eh, pag ginilitan eh. Bilisan mo.
Normal po nasa ang ulo.
Ulam ah. Normal. Inom ka tubig, dali. Yung iba, hanggang ano, kinabukasan, sumasakit. Pero hindi ganun ka discomfort. Nakakaramdam lang ng konting sakit. Sige, inom ka.
Isa pa pala, isa pa pala.
Naantok na ako sa inyo. Gugulo nyo. Number fifty po, dito na lang. Ay, paalis naman. Kanino gamit yan? Ay, madam yan. Thank you po. Number fifty po dito. five zero. Wala. five one. Madam, ano ba nangyari sa'yo?
Ano po, hmm, inuubo po isang buwan na tapos po nung nagpa-medical ako, nakita po pneumonia. Tapos po lagi nasakit yung likod ko tuwing gabi. Hindi po ako nakakatulog na isang buwan na po.
Nag-antibiotics ka na?
Yes po. Hmm, hindi pa po, nawala nga pong ay yung ano, yung binigay pong lumpia, sorry.
Kumain ka na, ano? Ano yan? <laughs> Ah, sorry, sorry.
Yung ano po, yung nawawala po yung gana ko sa pagkain.
Oh, wala!
Yes po.
So, patakawin kita kasing takaw ko. Kakaganto yan.
Eh, pumayat na nga po ako, eh, isang buwan pa lang.
Ah, ganito rin yan dati.
Dati po mataba talaga ako, ang laki ng binagsak ng katawan.
Ulam to. Perong kamay mo. Sakit sa puso, high blood cholesterol, meron wala. Pikit lang po. Pasok.
Ah! Ah!
Tanggalin mo lahat ng ginawa mo dito. Bilis. Bilis, bilis.
Ah!
Bilis.
Aray!
Bilis.
Ah!
Eh.
Aray! Aray! Ah!
Ubusin mo yan.
Ah! Mama!
Maawa sa'yo?
Ah, Mama!
Ah, mama. Batang mangkukulam ka? Tatawag ako nanay nito, pasok.
Ah, Mama, please!
Mama mia.
Ah!
Pasok sa impyerno.
Ah!
Oo, patay na si mama mo.
Ah!
Magtanggal ka dyan, bilis. Dalawang kamay gamitin mo, bilis. Sino ba mama mo?
Mama ko po, si Bibing. Nasa Davao po.
Ito, mama mo to, hindi.
Hindi po.
O, tanggalin mo lahat, bilis.
Ah.
Bilisan mo.
Aray ko.
Bilisan mo. Tinuruan ka na nanay mo mangulam. Ikaw lang yan. Ikaw, akala mo nakalusot ka na eh. Mukha mong yan. Ubusin mo lahat yan. Saan mo natutunan yung pangungulam na yan? Saan mo natutunan yan? Natawagan ko yung nagturo dito. Pasok. Pasok sa impyerno. Magtanggal ka dyan. Bilisan mo. Ano yun? Okay na po. Oo, pwede. Okay na. Bilisan mo. Bilis. Hindi pa ubos yan? Hindi pa? Ubusin ko na.
Ate, balik. Okay ka na. Hmm, tatayo agad. Tubig ka muna. Ah, check ka na uli ng dugo mo pag normal na. <laughs> Ikaw naman. Dahil sa'yo, nagutom ako eh. Dahil sa'yo, nagutom ako eh. Ano? Mangungulang muna. Pag ako nakahuli, tawag ka nanay. Ha? Pasok sa impyerno. Ate, balik. Ate, gising. Uy. Ang katubig. Makaramdam mo kung gumana ang pakiramdam ang katawan mo. Nag-okay? Sige lang ka.